Sino ka?
Tay, ako po, ah...
Sino nagbigay sa'yo ng paintulot, iho, na bigla-bigla pumasok sa pamamahay ko?
Tay, nagtanong-tanong lang ho ako, tay. Kayo ho daw yung ano eh.
Anong kailangan mo sa akin?
Kayo daw ho yung mambabarang sa bayan, tay. Tama po ba yun? Ano, tay? Tay! Tay!
Oh, si Butang ina mo!
Ay, si...
Paano ko magagawa ang aking orasyon kung salita na salita ka?
Hindi ko alam, tay. Kala ko kina... Yan!
Ang dami mo nang pinerwisyo na tao.
Oo, tay, sobra. Kupal yung tao na yan.
Kailangan mo nang mawala at mangibang bansa at magpasarap ng buhay doon.
Ha?
Ah, ano ba? Ganun ba?
Hindi, tay, pa.
Yeah. Saan ba gusto? Sige, ikaw, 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 sige, ikaw tumatak.
Ako nga, ako nga. Nagigigil ako sa iyo eh. Ako, pahiram muna ako ng ano na manika mo, boss.
<laughs> Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Yun, dito na rin ako. Tangina, makakabawi na rin ako sa taong to. Lagi akong kinukupal. Tay! Tao po. Tay, eh. Tay, pasok ako, tay ah. Dito daw yun eh. Dahil sinasabi. Tay. Tay, magandang hapon no. Magandang paggabi, tay.
Sino ka?
Tay, ako po, ah...
Sino nagbigay sa'yo ng paintulot, iho, na bigla-bigla pumasok sa pamamahay ko?
Tay, nagtanong-tanong lang ho ako, tay. Kayo ho daw yung ano eh.
Anong kailangan mo sa akin?
Kayo daw ho yung mambabarang sa bayan, tay. Tama po ba yun?
Paano mo nalaman ang bahay ko?
Nagtanong-tanong lang ho ako, tay, dahil may isang tao akong talagang kinagagalit, tay, na lagi akong kinukupal.
Oh, Bakit? Sino nagsabi sa'yo na nagbabarang ako?
Eh, nagtanong-tanong lang ho ako, tay, sa mga ano, tay, sa mga matatanda, tay, na makakilala ko, tay, eh. Dito ho lahat tinuturo, eh. May...
Matagal ko nang kinalimutan ang pagbabarang, iho. Oh, Huwag mo na ako ibalik sa dating ako.
Ay, gogi tayo, yung crispy niyo naman. Tay, baka pwede last na lang, tay. Gawan niyo na lang ng paraan, tay. Eh, kasi...
Tahimik na ang buhay ko ngayon. Huwag mo nang guluhin pa.
Grabe kasi. Tay, kasi...
Sobrang tindi ng ginawa sa buhay ko ng pambabarang na yan.
Tay, pasensya na tayo. Ah. Kailangan na kailangan lang talaga, tay. Ito talagang... Ito tayo, ang dami niyang ginawang panggago sa akin, oh.
Hindi kita mapapagbigyan niya sa ngayon, iho. Dahil matagal ko nang kinalimutan ang pambabarang na yan.
Mag magbibigay ako, tay, kahit magkano.
Ayoko na ulit bumalik sa dating ako. Ayoko na uling makasakit pa ng ibang tao, iho. Sana maintindihan mo ako.
Tay, hindi naman...
Maaari bang lumabas ka na?
Tay, ganito lang, tay.
Maaari bang lumabas ka na ng bahay?
Oh, Tay, pasensya na, tay. Gusto ko lang naman, tay, ng barangin siya gawin niyo. Hindi naman siya sasaktan. Gusto ko kilitiin niyo lang siya ng walang humpay.
Hindi ako nang babarang na mangkikiliti lang ako ng tao.
Hindi ko to ginagawa para sa katatawanan.
Ah. Hindi tay. Eh, gusto ko lang naman siya ano, maparusahan tay ng ano, nararapat sa kanya. Sige tay, pabahuin niyo na lang yung p*** niya. Kaya ba tay? Kaya ba tay?
Alam mong natural ang baho ng puwet. Kahit ikaw, minumunuto, kahit hugasan mo yan, bumabaho yan.
Gusto ko tayo sa kanya kakaiba tay.
Ang tagal. Matagal na panahon na rin na hindi ko na ginagawa yan, iho. Ayoko nang muling gawin yan. Dahil may kaakibat yan na kaparusahan sa gagawa at magpapagawa sa akin yan.
Tay, baka pa naman try niya. Kumbaga, narinig ko na yan tay sa nanay, sa lola ko. May kaakibat daw na kamalasan yan pagka ginawa. Ako tay, ready na akong malasin tay. Kasi tuwing darating tong taong to tay, nagkakanda malas-malas na rin yung buhay ko, ganun din eh. Parehas lang eh.
Sino ba yung tao na yan na tinutukoy mo?
Ito tayo, tingnan niyo tayo, baka kilala niyo rin to, kinukupal ako palagi eh. Diba?
Siya. Siya.
Opo tay, siya yun, ayan oh.
Uh, Gopings. Gopings pala to ah. Gopings siya.
O tay, pero kupal siya tay, tingnan mo. Lahat yan tay, nakuhanan ko yan, pinagsama-sama ko yung mga picture niya dyan.
Saan mo nakuha yung picture na yan, iho?
Pinap pinaprint lang tay.
Saan mo nakuha yung mga ganyang bagay na mga litrato na yan?
Pinaprint lang tayo, sumisikat siya sa Facebook ngayon eh. Gawa na sa pangungupal niya din eh. Ang dami na pala na ito nakupal tay. Oh, Baka pwede pagbigay niyo tay, Ma- magandang ano tay. Sige na tay, magbibigay ako kahit magkano tay, promise tay.
Magkano naman?
Madali naman pala kausap, kahit mga te.
O, wag na lang.
Hindi, magkano ba tay?
Kalimutan na lang natin ang pambabarang na yan.
Hindi tay, kahit mga five K, sige.
Iho, ayoko nang dumating sa pagkakataon na ako ay mahihirapan ulit at gumagapang sa lupa.
Ano, uod yarn?
Nung, oh ha, nung unang panahon, meron akong isang binarang na isang binatilyo.
Bakit tay?
Hindi tumigil sa pagtigas ang kanyang titi.
Kahit gano'n na lang tay.
Ha?
<laughs> Hindi tumigil sa pagtigas. Tay, hirap na itago tay.
Hirap nga eh. Hirap yun eh. Hirap siya noon. Ah, ano ko yan. Ramdam ko rin yan.
Sige na tay, ito na lang tay. Ano lang tay, request lang ah, kahit hindi mo naman siya gaano saktan, kahit yung parang kinukurot-kurot lang yung sa karayom. Gusto ko makita yung sa manika, yung tinutusok-tusok. Patusok ako tayo, isa naman oh. <laughs> Isa lang. Tatargetin ko rin sa nakakiliting part. Yung sa hindi niya abot pagka ano tinutusok ko. Hindi sa may gitna ng likod oh, hindi niya abot.
Masyado kang makulit, iho.
Sorry tay.
Pagbibigyan kita sa gusto mo. Pero sinasabihan na kita na may kaka, makikay, kaka, ano ba yun? Kaakibat.
Kakaiba tay.
May kaakibat yun na kaparusahan na mararamdaman mo din.
Oo tay, isa't isa na to tay. Ganun din eh. Ganun din pag dumadating siya sa buhay ko tay. Ganun din yung nararamdaman ko eh. Parang malas na rin eh.
O sige,
Thank you tay.
maupo ka dyan.
Dito tay. Sige tay. Ay.
Akin na yung picture niya.
Matagal ko nang hindi ito ginagawa, iho. Ngayon na lang ulit.
Okay lang, tay. Alam ko, alam niyo pa rin yan, tay. Para makapag-practice ka rin, tay. Uy, si Ate Elsa? Ba't si Elsa <laughs> tayo ano nyo? Ayun yung dal na gagamitin nyo?
Oo, oh, kasi dahil yung mga nagamit ko po ay iho na mga dahil ay mga nawala na. Dahil kinalimutan ko na.
Ah, kumbaga,
Pero sige, dahil sa makulit ka, pagbibigyan kita.
si Elsa. Pwede pala kahit anong dal dyan. Ayun na. Okay, ah.
Pwede ba ako makahiram ng kahit anong gamit mo?
Bakit sa akin naman, tay?
Para tumalab ang gagawin nating orasyon.
Sa... Ah, kailangan yung ano, gamit din ang magpapabarang.
Kailangan ng gamit din ng mababarang.
Ang bihira.
Gamit na magpapabarang.
Ito, tay, yung susi na lang ng motor ko, tay.
Sige. Handa ka na ba?
Apo, tay. Ito, tay, susi ng motor ko. Wait lang, tay, tay. Ba't siya yung kinabit mo dyan? Ba't siya yung dinikit mo?
Ayaw mo ba? E di wag na lang. Huwag na natin ituloy ang barang.
Hindi, sige, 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 tay. Hindi ko naman alam yan eh. Sige, kayo nakakaalam yan.
Orasyonan ko na.
Sige po, tay.
Abe! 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 Abe!
<laughs> Wait na, tay.
Abe!
Para sinaunang tao, ah. Ganun ba yun?
Marunong ka ba sa pamabarang, iho?
Ay, sorry, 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 tay.
Kung hindi ka naniniwala, pwede ka na lumabas ng pinto.
Hindi po, naniniwala ako sa inyo, tay. Ngayon, ngayon lang kasi ako na ano, na-excite lang ako, tay. Parang, ngayon lang ako nakakita ng ganyan eh.
Huwag mo ko i-review sa mga ginagawa ko.
Sorry, tay.
Fuck you, man.
Uy, English is swing si tatay.
Abe! Abe! Abe, mabubo! Abe, mabubo!
Ano, tay? Tay! Tay!
Oh, si Botang ina mo!
Ay,
Paano ko magagawa ang aking orasyon kung salita na salita ka?
hindi ko alam, tay. Kala ko kinakausap mo ako eh.
Tay nantay ka! Tay nantay ka!
Hindi ko marinig kasi, tay. Kala ko kinaka- tinatanong niyo ako. Sorry, tay. Sorry, tay. Nag Nagkano yung dasal?
Dasal.
Ay, ritual, oh.
Hindi yung dasal, ritual, orasyon.
Ah, ritual, ritual. Okay. Galing pa sa sinulid dahil mapunta higyan, tay, ah. Huwag niyong asarin, tay. Ah! Ay, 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 ang sakit ng tiyan ko! Tay, wait lang! Ba't ako nasasaktan? Ay, ah! Wait lang, wait lang, tay, tay, tay!
Sinabihan na kita.
Ano titusok mo? Gamit ko kasi yan eh.
Sinabihan na kita.
Na once na nagbabarang ang isang tao, iho, may kaakibat din yan na masakit sa kanya at meron siyang kaparusahan na dadamdamin niya.
Ah, paano ka para saan, tay? Gamit ko yung nilagay mo dyan, oh, ito.
Kaya hindi gumagana yan dahil hindi ka pa nagbabayad sa akin.
Pucha, yun naman pala. Magkano ba kailangan, magkano ba bayad sa mga ganyan, tay? Wala akong idea eh.
Hindi ako nagpapabayad ng kahit magkano. Kung magkano lang ibigay mo, basta wag lang isang libo.
Isang libo.
Taasan mo naman, grabe ka naman. Kahit magkano. Basta yung bukal sa puso mo. Ito, hindi ako naniningil.
Basta.
Lowest one K naman. Highest one K naman. Grabe naman yan.
O tay, dalawang libo tay, baka pwede na yan. Oh, hindi tumatanggap na yan. Hindi, bukal sa puso, pero ayaw na isang libo.
Orite kiriamoste. Keriosis.
Tatalab na yan, tatalab na yan. Tay, ako nga tay, patry nga ka tay.
Leptospy. Lang, hindi ka pwede mag-try-try dito. Osteoporosis, leptospirosis.
Maralam ko yun ah.
Yung ano yun, <laughs> nakuha sa sakit.
Sa sakit ng daga, huwag naman yung ganun tayo, tusok-tusok lang.
Oo. Ah.
Ay! Yee! Tay! Ah, ah, ah. Akin to eh. Akin kasi ito eh, ako yung tinatabla ng ano mo eh. Ayun yung ilagay mo, dikit mo doon.
Ito.
Oo. Yan.
Ang dami mo nang pinerwisyo na tao.
Oo, tay, sobra. Kupal yung tao na yan.
Kailangan mo nang mawala at mangibang bansa at magpasarap ng buhay doon.
Ha?
Ah, ano ba? Ganun ba?
Hindi tay, paano nyo yung na, tusok-tusukin nyo rin. Bakit pa pa yun?
Papahirapan kita sa lahat ng makakaya ko. Hindi ka kakain ng tatlong beses sa isang araw. Dahil apat hanggang lima ka kakain.
Tangina naman tayo. Parang tinatarantado nyo ata ko eh. Ba't parang kampi kayo dyan? Parang kampi naman ata ko kayo dyan.
Uh,
Tingin? Hindi nakatusok.
Sumablay pala!
Hindi nakatusok eh.
Sige, ito na. Tutuusin ko na. Tang arte mo. Sa tutusin lang. Ikaw lang yung nagpapabara ng maarte. Ang daming sinasabi.
Ito hindi nakikita ko naman. Gusto ko talagang magantihan yan.
Oh, sige, gagantihan na natin. Ah!
Uy!
Ay!
Uy!
Ano ba?
Bakit? Ay, nangyari tay!
Baka sa likod ko may, kuma- may langgam.
<laughs> Eto, wala naman tay.
Wala ba?
Wala, wala naman.
Ah. Chug! Ay, nasasaktan na yan siya.
Nasasaktan na yan?
Oo.
We? We, hindi naman eh. Hindi mo tinutusok eh.
Hindi ko alam. Banban na kasi ako magganto-ganto, apo.
Tayo, nagsasalamin ka.
Iho. Hindi na ako magsalamin. Yeah. Saan ba gusto? Sige, ikaw, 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 sige, ikaw tumasok.
Ako nga, ako nga. Nagigigil ako sa'yo eh. Ako, pahiram muna ako ng ano ng manika mo, boss.
<laughs>
<laughs> Puta.
Ang ina mo, ikaw din pala yan.
Tangina kayo. Hindi ko masaktan yung sarili ko. Ako yan, boy.
Tangina mo, kaya naman pala pag-iibang basa.
Ha?
Boss, ano ginagawa mo dito? Dito ka ba nakatira?
Hindi, ano lang, may kukunin lang ako eh. May kukunin akong plancha.
Ba't nakaganyan ka? Nagpapanggap ka? Ba't alam mo darating ako dito?
<laughs> Hindi, may nagtanong-tanong sa akin. Ba't ano, may papabarang ka daw. Parang feeling ko ako yun eh.
Putang ina, kasabot mo pa ata yung napagtanungan ko ah. Na matatandaan mo ang pinagkakausap ko yun ah.
Hindi.
To.
Tingnan, huwag ka, huwag ka magbabarang-barang kayo, masama yan. Oh, May, may balik din sa'yo, huwag ka magganyan.
Bang ano.
Pangit yung mga ganyan-ganyan. Saka dati na yan.
Oo nga, dati na yan. Pero tinan mo, magkano naman kinuha mo sa akin? Dalawang libo.
Dalawang libo. O babalik ko, huwag ka lang mababarang.
Ina mo. Huwag ka na babalik sa bahay din. Ikaw, okay na bumalik yung mga pera ko. Ikaw, huwag ka na bumalik. Okay?
Okay.
Ay, parang tayo mo, pap. Okay. Papanggap naman mabarang.